Magandang hour mga ka-farmers. Update naman natin itong pinaparecover nating ampalaya. Matandang ampalaya, no? Yan, ang ginawa natin, naglagay tayo ng mga ipot ng manok dito sa paligid ng sa tabi. Tapos yung iba doon sa bed mismo. <laughs> Medyo madamo na nga, no? Ay, bali 4 days na nung nag-apply tayo ng ipot na manok. Tapos yung mga bunga ay medyo gumanda na. Kahit papaano ay maganda yung resulta. Lumaki. Humaba yung mga maliliit na bunga. Tapos tumama yung mga talbos. Yan. Daming mga bunga sa baba. Sinabayan natin ng triple 14. Naglagay tayo, ano. Side dress yung ginawa natin. Ngayon ay drenching tayo. Nag-aabono ako ngayon dito. Yan, may mga bunga sa baba. <laughs> Yan yung itsura ni matandang ampalaya. Tapos kumintab yung mga bunga ngayon. Kasi nga binabagbag natin ng abono. Ngayon side dress naman yung ginagawa natin. Ano? Drenching. Ito. Yun yung itsura, ano? Medyo tuyo-tuyo na yung ibang dahon. Tapos sa side ay may mga bungang. Yan. Triple 14 yung ginamit natin. Tapos malaki yung pinandilig natin. Ito ay lata ng salmon. Dalawang triple 14 yung ginamit nating lata. Yung takal natin. Pagpaparecover dito sa matandang ampalaya. No? Update lang natin tong ating ampalaya na tanda na. Ang ginawa natin, naglagay lang tayo ng mga ipot na manok dito sa gilid, tapos sa ibabaw ng bed para gumanda yung mga talbos. Yung mga talbos niya. Kasi maliliit na yung bunga, guys. Maliliit na ba yung bunga? Ay! Dapat palitin na to. Yan, pero busy pa, hindi pa natin pwedeng palitan. Maganda pa siya, oh. Kaya ang ginagawa natin, yung maliliit na bunga ay maganda, yan, oh. Itsura ay mahaba na ngayon. Tapos yung mga dating maliliit, ayan ah, ganito, pinagtatanggal natin lahat mga gantong itsura para magbago yung kanyang pagbubunga, no? Tapos nagsa-side dress tayo ngayon.
Yun sa sitaw, tuyo na. Nag-spray tayo ng pandamo. Tuyo na rin yung damo. Ay, mga bunga natin ngayon, mga bagong bunga. Oh. Medyo gumanda yung itsura niya. Bali 4 days na mula nung nag-apply tayo ng triple 14 saka ipot na manok, ano. Yan, medyo humahaba-haba na siya ng konti. Ayan. Although baluktot. <laughs> Maliliit nating bunga, ano, lumalabas. Yung mga bago, yan yung chicken manure. Ganyan ako magpa-recover dito sa ampalaya. Tapos yung ibabaw ay ganyan, oh, maganda na yung mga talbos. Nag-iba. Ayan, gumanda yung mga talbos niya, lumaki yung mga dahon. Maliliit na kasi yung bunga, guys. Kaya ang ginawa natin, nagbasal ulit tayo ng chicken manure, triple 14 side dress. Tapos ngayon naman ay nag drenching tayo gamit din ng triple 14, ano. Dalawang lata ng sardinas yung ginamit natin sa isang balding tubig para yung bunga ay ganito na naman siya. Humaba-haba na siya ng konti. Ang ginawa natin, tinanggal natin lahat ng mga bungang maliliit. Maliliit na hindi na lalaki pa para magbago yung kanyang pagbubunga kasi mahina na. Yan, update lang natin itong matandang ampalaya. Side dress ang ginagawa natin, ano? Drenching ang ginagawa natin ngayon. Bali 4 days na yung nakalipas mula nung nag side dress tayo saka chicken manure. Ayan. May resulta. Medyo maganda yung resulta, no? Diba, mayroon pa tayo isang balde. Bali patapos na kasi tayo kasi mayroon tayong order sa pipino. May selection harvest tayo sa pipino ngayon. May 20 kilo, dalawang bundle. Ayan yung itsura. Ayan, medyo gumanda, humaba ng konti. <laughs> Nagbago yung kanyang pagbubunga, no? Oh. Mula nung tinanggal natin lahat nung maliliit ng baluktot, ngayon ay nag-iiba na. Ayan, naglalabasan na yung mga bunga. Actually dito sa side ay nagbubunga pa rin. Yan, yung ganyan yung indikasyon ng maganda-gandang klase ng bunga. Taas pa ng presyo ngayon kasi mga kasabayan natin dito ay nagpalit na, nagdemolish na sila ng ampalaya. Kaya medyo tumaas-taas yung ating presyuhan sa ampalaya, no? Yan yung itsura, matanda ng ampalaya pero sinisigihan pa rin natin kasi nga wala pa tayong time mag-demolish. Tapos ni-repair uli natin yung mga tali natin kasi bumaba to.
Lumundo. Kaya magpapabunga ulit tayo, kaya nirepair natin para kayanin niya yung mga bunga, bagong bunga na ilalabas ni ampalaya. Yan, tsura. May maliliit tayong lumalabas na magandang klase. Tapos naging green dito sa ibaba. Yung side natin ay nagbago. <laughs> Nagsanga din, ano? Ayan, may mabunga sa side. Actually, meron sa mga naka-side sa lupa. Ay, ito yung mga ganito, yung tinanggal natin. Dati kasi ito, ganito yung bunga niya. Mga ganyan. Hindi na ito lumalaki, kaya lahat, tinanggal natin lahat yung bunga. Tsaka tayo naglagay ng mga chicken manure sa baba. Ito, nag-spray tayo dati ng pandamo, pero tumubo na naman. <laughs> Makulit si damo. Ha? Yan yung update natin dito sa matandang ampalaya. Paano magpabunga uli sa matandang ampalaya. Yan, medyo magaganda talaga yung resulta. Yan. Kahit papaano humaba. Humaba yung kanyang maliliit na nilabas. Kasi nga napakaganda talaga yung chicken manure, organic. Tapos samahan mo pa ng synthetic kombinasyon. Kaya ang mangyari, maglalabas siya ng mga talbos at mga bagong bunga. Nga lang yung iba <laughs> ay sigurado sasampay dito sa balag. Ay nako. Yan yung itsura, yung mga talbos ay magaganda pa. Oh. No? Update lang tayo dito sa ating ampalaya. Ang ginagawa natin ngayon ay drenching, 114-14 yung ginamit natin. Hindi natin sinagad, dalawang lata lang sa isang balding tubig yung takal natin, ano? Dosage natin. Plus ay side dress ang ginawa natin. Saka chicken manure sa ibabaw ng bed. Tapos yung iba ay sa side na lang. No? Pag sa side kasi <laughs> matakaw, masyadong madami magagamit, kaya yung iba sa ibabaw na lang natin ibaba. Ayun yung puno. Tapos dito natin ilagay magkabila. Para pag naulanan, kakatas yan. Ma-absorb ni ampalaya. Ayan yung itsura, gumaganda na siya. Humahaba yung mga bungang inilabas niya. Hindi katulad nung dati, maliliit. No? Ganun lang yung ginagawa ko, chicken manure. Tapos sinasabay natin ng mga synthetic fertilizer, kombinasyon, ano, para maging ganito uli yung bunga. Maliliit na lumalabas ni ampalaya. Ha? Meron pa tayong isang balding hindi na itapos dun sa dulo na lang. Tapos ang bunga ay kumintab. Kumintab yung itsura niya, no?
Kahit pa paano may magbubunga pa ito ng maganda. Kasi yung maliliit ay humaba naman. No? Update lang natin. Baka hanggang dito lang guys. Tuloy natin yung pag-abono. Thank you.